Trending ngayon itong post ng Grab passenger. Ang sabi daw niya ay nabastos daw sila nung sister niya nung sumakay sila sa Grab car. Ang sabi niya dito, nagmaster daw or nagjabol yung driver nila habang sila ay nakasakay sa Grab pauwi ng bahay nila. Medyo mahaba yung post nung Grab passenger, so isa-summarize ko na lang kung ano talaga yung nangyari. So after daw ng school activities nila, binook sila nung dad nila ng Grab car, silang dalawang magkapatid. Pagsakay na pagsakay daw nila ng Grab car, napansin daw niya na parang medyo weird daw yung aktingan nitong Grab driver dahil para daw hinihingal na parang nagmo-moan at may naririnig din daw siya na parang squishy sound. So medyo nagtaka na daw siya, parang red flag daw itong driver na to, kaya kinonfront daw niya itong Grab driver at tinanong kung bakit daw parang nagmo-moan or parang hinihingal yung paghinga ng driver. At ang sabi lang daw sa kanya ng driver, "Wala ma'am, ang taba kasi." So medyo na-trigger itong passenger. Tinanong pa niya, kinlarify pa niya dito sa driver na ano yung mataba. At dito niya na nga kinonfront yung driver na hindi nagjajakol ka eh. At nagpanic na daw yung driver at nag-apologize. And sakto daw, nasa familiar place na sila that time. So nag-decide siya at yung sister niya na bumaba na lang at maglakad pa uwi ng bahay. Pero ang sabi naman ng Grab driver, after niyang mabasa itong FB post ng passenger, nag-post din itong Grab driver kung ano ba daw talaga yung nangyari. Ang sabi niya, pamilyadong tao daw siya at may dalawa siyang anak na babae at never daw niyang gagawin yun sa ibang tao, especially sa mga estudyante. Meron daw siyang medical conditions, like siya daw ay isang overweight, meron din daw siyang hika, at siya daw ay high blood din. And that time daw, bago niya i-accept yung booking, kakatapos daw niyang kumain ng hapunan. And yun daw yung reason kung bakit parang hinihingal yung paghinga niya at normal daw yun sa mga matatabang tao or sa mga overweight. At ang sabi pa niya, napatunayan naman daw nung passenger na never siyang naglabas ng ari niya habang sila ay nasa biyahe. At hindi daw siya humingi ng sorry dito sa passenger na to dahil alam niya wala naman daw siyang ginagawang masama at akala niya normal lang daw ang lahat. Pero nagulat nga daw siya nung nag-request yung isang passenger na itigil yung kotse at bababa na lang daw sila. And right now, nire-review na daw ng Grab kung ano talaga yung nangyari. Buti na lang meron silang audio protect na mga recordings during their trips. Sana ay malaman kung ano talaga yung nangyari during their trip. Dahil unfortunately, habang nire-review ng Grab yung nangyari, hindi pa pwedeng mag-accept ng bookings itong si Manong Grab driver. So kawawa naman siya dahil hindi siya makakapaghanap buhay para sa pamilya niya. At confident naman daw talaga siya na wala siyang ginawang masama dito sa ride or sa trip na to. Pero feeling ko okay naman magtrabaho itong si Manong Grab driver dahil Dito sa screenshot na 'to, mapapansin nyo na meron siyang 5 stars. At sa panahon ngayon, eh mahirap magkaroon ng perfect 5 stars, especially sa mga ganitong klaseng trabaho dahil paramihan ng parami yung mga feeling entitled na passengers, di ba? Basta-basta na lang kung makapagbigay ng 1 star review sa mga Grab drivers, sa mga Food Panda, mga ganyan, or kung kani-kanino pa na related nga sa customer service. Kayo ba, anong masasabi nyo dito?